Sa loob kay Labagala, the smallest guy on the... And here's Labagala. And Little Robbie will score.
Nainganyo akong mag-basketball just because yung father ko is mahilig talaga mag-basketball. Ayun, siya nagpo-push sa akin. Nadi-discourage ako minsan, pero yung family ko, lalo na yung father ko, siya talaga nagpo-push through sa akin na, "Hindi, kaya mo yan. Na ano, huwag kang makinig sa kanila." Ayun. Kaya every time na, kasi nung bata ako, naawa ako dun sa father ko na kung gano'n niya ako gano'n siya kumpiyansa sa akin, gano'n niya yung faith niya sa akin na makakarating ako sa PBA. Doon ako nai-inspire na balang araw, mapaprove ko rin sa kanila na kaya akong makarating sa PBA. Yung feeling ko nga nung na-draft ako, nung tinawag ako ng Ginebra, narinig ko na lang yung pangalan ko. Hindi ko narinig na Ginebra na pala yung kumuha sa akin. And then nung tinawag na ako going to the stage, naglalakad ako, parang alam mo yung naglalakad ka na lumulutang sa hangin. Yun yung pinaka the best feeling ko sa buong buhay ko. Ako nga pala si Rob Labagala ng Barangay Ginebra. Welcome po kayo dito sa Little Rob's Cake House. Pasok kayo para matikman nyo naman yung masarap naming mga cakes. Ito nga pala yung mga display namin dito sa cake house namin. Parang ito yung caramel, and then yung mga red velvet, itong black forest. And then isa pa sa specialty namin dito is yung lolly cakes namin. Cake siya na nasa loob, pero naka-coat yung chocolate din. Hi, hi, hi. Bye-bye na. Hi. <laughs> Nguso, nguso ulit. Nguso, nguso ulit. Nung una kasi si Mrs., after siya nag-graduate, nahilig siya sa cake. Then more than a year, siya nag-online, nag-start siya sa online, mga online na orders. Siguro yung marami nang umu-order sa kanya. And then, nagkataon at na-bless din ako. Eh, sa kanila yung pwesto.